Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa inyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Uh, maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga O F W sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Lumipas ang mga araw, buwan at taon, makikitang mayroong tatlong mga bata ang tumatakbo sa malalagong kakahuyan. Nang huhuli ang mga ito ng mga ligaw na hayop para ulamin nila sa darating na gabi. Mabilis na tumatakbo itong si BONO na nakipag-unahan na mahabol ang isang malaking baboy damo. Samantalang nakasunod naman sa kanya ang dalawang maliliit na mga paslit na sina Akiko at Abo, ang mga kambal na bunso nila ni BOTYOK at BONO. Anim na taong gulang na ang mga ito, samantalang itong si BONO, labing dalawang taong gulang na. Tulad din nila ni BONO at BOTYOK, nakikitaan na din ng kakaibang galing, bilis at lakas ang dalawang mga batang paslit, kung saan mas nahahasa pa ito, lalo na dahil sa pagsama-sama nito kay BONO sa lahat ng mga pag-iinsayo. Tuwang-tuwa din itong si BONO kapag kasama niya ang mga paslit na kapatid. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, ang hinahabol nilang malaking baboy damo biglang nawala ito doon sa unahan ng kakahuyan. Kanina pa kinutuban itong si BONO habang nangangayam kasi ang mga ito. Nakakaramdam ang bata ng kakaibang mga presensya doon sa paligid ng kakahuyan. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, nandoon sa bukirin ng Bandilaan ang tatlong mga bata.
Kasalukuyan kasi na gumagawa ng pag-iensayo itong si BONO para mas mapalakas pa ang kanyang mga tangan. Laging kasama din niya ang mga kapatid na sinang-ayunan naman nila ni Rosa at Luis. Malaki na ang tiwala ng mga ito doon sa mga bata kahit sa kanilang murang gulang pa lamang dahil alam ng mag-asawa kung ano ang kalakasan ng mga ito na pati itong si Luis aminado na sa murang edad ng mga bata mas malalakas pa ang mga ito kumpara sa kanya. Sa mga pagkakataon na iyon, dinadapuan na din ng mga sakit itong si Nanay Candida dahil na rin sa sobrang katandaan na nito. Ngunit nandoon pa rin ang bangis ng matanda. Minsan nga lamang nagiging ulyanin na rin ito. Hindi na ito masyadong naglalabas ng bahay para magpupunta doon sa kanyang bukirin. Inaalagaan na lamang nito ang kanyang mga taniman ng mga gulay na nandoon sa likuran ng kanilang bahay. Nag-asawa na din itong si Pablo at ang mag-asawa naman ang nagiging katuwang ni Nanay Candida. Sa mga sandaling iyon, sina BOTYOK naman kasama pa rin ang mga matatalik na kaibigan na sina Nonoy at Kimba. Nakapagtapos na ang mga ito sa kanilang pag-aaral at mga baguhan ang mga ito bilang mga sundalo. Ngunit dahil kay General Mata, nabibigyan agad ng malaking misyon ang mga ito at pinagkakatiwalaan agad ng mga nakakataas ang mga bagong sundalo. Kung dati, palihim ang pagiging sundalo ng mga bata noon dahil nga sa kanilang mga murang edad. Ngayon, nalalaman na ito ng lahat. Kasalukuyan na kausap ngayon nitong si General Mata ang tatlong magkakaibigan. Wika nitong si General Mata doon sa tatlong mga baguhang sundalo. Dodong Musang, isa itong lihim at malaking misyon. Hindi lamang pagbabantay ang gagawin ninyo sa lugar ng Kang Alwang, doon mismo sa sityo Nipa. Nalalapit na ang tinatawag na tag-ani sa lugar na iyon. Ngunit hindi mga gulay, palay o mais ang ibig sabihin na aanihin. Kundi sa mga panahon na ito, gagala na naman ang mga kakaibang uri ng mga nilalang para mag-aani ng mga tao. Hindi lamang mababangis ang mga ito, kundi malakas din ang karunungan sa mga usala. Humihingi na ang mga ito ng tulong sa atin. At dahil tungkol ito sa mga kababalaghan at tungkol sa mga kampo ng kadiliman, kayo lamang ang natatanging makakagawa na masugpo ang mga ito. Mag-iingat lamang kayo, Dodong Musang. Batid kong kakaibang antas ang kalakasan ninyo, ngunit kakaiba din ang lakas ng mga nilalang na ito. Naggaling pa sa angkan ng mga serpente.
Hanapin niyo na lamang ang namumuno sa sityo na si Ka Oscar. Alam na ng mga ito ang kanilang gagawin sa oras ng inyong pagdating doon sa lugar na iyon. Matapos ang kanilang pagpupulong, sumaludo na ang tatlong mga sundalo at agad nang nagpapaalam na ang mga ito. Magkakahiwalay na ang mga bata kasi itong si Toto, dahil hindi ito nakapagtapos ng kolehiyo, nagiging kagawad ito sa lugar ng Canlasog na laging kasakasama nitong si Luis. Nakabalik na din kasi sa pagiging kapitan itong si Luis matapos ang kanyang termino. Samantalang sina Arid naman at Gado, nagiging mga misyonaryo ang mga ito, kasama pa ang ibang mga kabataan na may mga karunungan din sa mga usal at may mga tangan ng mga mutya. Nakikipag-ugnayan din ang mga ito kay General Mata para hindi pa rin maputol ang samahan ng mga matatalik na mga batang magkakaibigan. Lumipas ang ilang mga minuto, nakasakay na sa kanilang mga motor sina Butchok, Nonoy at itong si Kimba. Nakasuot lamang ang mga ito ng mga normal na kasuotan para hindi sila mapaghihinalaan kung sakali. Kailangan nilang itago muna ang kanilang pagiging sundalo sa mata ng mga tao doon sa lugar ng Kang Alwang para hindi mabulabog ang kanilang misyon. Lumipas ang mahigit sa isang oras na biyahe ng mga ito, narating na nila ang bukirin ng Kang Alwang. Tulad ng sinasabi ni General Mata sa mga ito, huwag silang dumaan doon sa sentro ng lugar ng Kang Alwang. Doon sila dapat dumaan sa gilid ng sapa dahil may kalsada din sa lugar na iyon na konektado naman doon sa minahan sa kabilang bundok. Mabilis na umibis ang tatlong mga bata doon, papunta na doon sa sityo ng Nipa. Ilang sandali lamang, natatanaw na nila ni Butchok ang kinaroroonan ng sityo na nasa paanan ng bundok. Bukod sa mga taniman ng mais, may mga taniman din ng mga tubo ang nakapalibot doon sa lugar na iyon. Sa kabilang banda naman, nandoon ang maraming mga puno ng kahoy. Magkakalapit lamang ang mga bahay ng mga ito. Marami ding mga taniman ng gulay sa buong paligid na nakikita ng mga bata at mayroong mga alagang hayop din ang mga ito tulad ng mga kambing, kalabaw at mga manok. Agad na binaybay pa rin ng mga ito ang kalsadang iyon. May mga kanto din kasi ang nandoon na maaaring madadaanan pa rin ng motor. Pagdating ng mga ito, agad na nagtanong-tanong ang tatlo. Hinahanap nila ang namumuno sa kanilang lugar na si Ka Oscar.
Agad naman na itinuro ng kanilang napagtanungan ang bahay nito na malapit lamang doon sa may balon. Mayroon silang mga nakikitang mga tao na parang sobrang nagmamadali sa kanilang mga ginagawa. May mga nag-iimbak ng tubig at mga bigas na sako-sako. Agad na tinungo naman nila ang bahay nitong si Ka Oscar at hindi na ito nagulat pa sa kanilang pagdating. Parang nakahintay pa nga ang mga ito sa kanila. May kasama na tatlong kalalakihan ang mga ito na may mga nakasukbit na mga itak sa kanilang tagiliran. Agad naman na nagpakilala sina Botyok sa mga ito. Sagot naman agad nitong si Ka Oscar doon sa tatlong mga binatang sundalo. Kaninang umaga pa namin hinintay ang pagdating ninyo. Pinagsabihan na kami ni General Mata tungkol sa inyong grupo. Pumasok at tumuloy na kayo sa loob ng aking bahay at pag-usapan natin ang mga bagay-bagay at ang mga nakatukang dapat na gagawin. Mabuti at maraming salamat na dumating na kayo. Agad na pumanhik ang mga ito doon sa isa pang bahay at doon sa loob mayroon pang dalawang matanda ang naghihintay sa kanila. Agad naman na ipinakilala nitong si Ka Oscar ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok. Ayon pa nitong si Ka Oscar, mga pinakamatanda ang mga ito sa kanilang sityo at medyo may mga karunungan din ang mga ito pagdating sa mga usal at makakatulong ang mga ito sa kanilang misyon dito sa lugar. Agad na pinulong sila nitong si Ka Oscar. Inihayag nito na kailangan na ilihim muna nila ang kanilang misyon doon sa mga namumuno ng baryo ng Kangalwang dahil may hinala ang mga ito na may mga naninirahan doon o maaring may mga namumuno doon na kasabwat ng mga nasabing mga nilalang. Naghihinala itong si Ka Oscar ukol dito dahil dalawang bisis nang may mga pangyayaring ganito sa kanilang sityo na pagitan lamang ang anim na mga buwan, ngunit walang ginagawang paraan ang mga namumuno sa baryo ng Kangalwang ukol dito. Kaya gumawa na sila ng paraan nang mapag-alaman nila na doon sa patag sa hanay ng mga sundalo, may mga napapabalitang may mga membro ang mga ito na may karunungan sa mga pakikipaglaban sa mga kampo ng kadiliman. Kaya agad silang humingi ng tulong kay General Mata. Ayon pa sa mga ito, tuwing pagdaan ng anim na buwan, nagpapakita ang mga nilalang na ito tuwing gabing kabilugan ng buwan at inaatake ang mga mahihina, ang mga depinsang poder sa kanilang mga tahanan. Ilang pamilya na ang nabibiktima ng mga ito at ayaw na nitong si Ka Oscar na may mga mangyayaring karumaldumal sa lugar na ito dahil sa mga nilalang na ito.
May ilang nakasaksi sa bangis ng mga nilalang at natitiyak nilang kakaibang uri ng mga aswang ang mga ito na mas malakas at mas mabangis. Noong nakaraang umatake ang mga ito dito sa kanilang sityo, namatay ang nag-iisang albularyo nila sa kanilang sityo dahil sa lakas ng mga nilalang na ito. Nilabanan kasi ito ng albularyo sa pag-asang masugpo nito ang kabangisan at kasamaan ng mga nilalang na iyon. Ganon sila kalakas na pati na ang mga albularyo na may mga karunungan walang nagagawa laban sa mga ito. Ang dapat lamang nilang gawin, bantayan ang buong sityo sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Pang-anim kasi ngayon na buwan simula ng huling umatake ang mga ito. At natitiyak nitong si Ka Oscar na muling magpapakita na naman ang mga nilalang na ito sa kanilang sityo para maghasik ng lagim. Nag-iisip ngayon sina Butchok kung anong uring mga nilalang ang mga ito. Nakakaharap na nila ang mga serpente noon, kaya may ideya na ang mga ito sa kalakasan ng mga serpente. Ngunit sa ngayon, kailangan nilang magbantay muna dahil sa makalawa na ang kabilugan ng buwan. Kailangan nilang matiyak na walang mabibiktima ang mga ito. Pinayuhan din ng grupo nila ni Butchok sina Ka Oscar na bukod sa pag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon, kailangan din nilang gumawa ng mga armas na maaaring makakapatay agad sa mga nilalang na iyon. Pinayuhan nila ang mga ito na manguha ng mga bagakay na kawayan na magagamit nila kung sakaling malalagay ang mga ito sa alanganin. Mas nakakabuting may panlaban sila sa mga ito. Matapos ang kanilang pagpupulong, ipinakilala muna sina Butchok sa lahat ng mga taong nakatira doon sa lugar ng Nipa. Ngunit karamihan sa mga ito hindi kumbinsido na kaya ng mga binatilyo na labanan ang mga nilalang na iyon. Punan pa, natatatlo lamang ang mga ito. Ngunit gayon pa man, nakipagtulungan pa rin ang mga taong naninirahan sa lugar ng sityo Nipa doon sa grupo nila ni Butchok. Sinunod agad ng mga ito ang mga sinasabi ni Butchok na kinakailangan nilang mangunguha ng mga bagakay na kawayan bilang paghanda. May mga inilagay din ang mga ito na mga maliliit na kawayan na mayroong matutulis ang dulo doon sa bawat eskina ng kanilang mga kabahayan. Pagsapit ng gabi, nandoon na mga ito sa isang maliit na kubo na nandoon sa gitna ng sentro ng lugar ng sityong iyon. Sinadya itong pinagawa para sa grupo nitong si Butchok. Galing kasi doon, makikita nila agad ang buong kaganapan ng paligid ng lugar. Ngunit sa tingin naman nila ni Butchok, mukhang magiging matiwasay pa ang gabing iyon. Wala pa kasi siyang nararamdaman ng mga palatandaan na may mga darating na mga nilalang na kampon ng kadiliman.
Ngunit ganun pa man, kinakailangan pa rin nilang mariin na matyagan ang buong sityo. At tama nga itong si Botyok dahil lumipas ang magdamag na wala silang anumang mga nararamdaman na kakaibang mga nilalang. Kinabukasan, mabilis na muling pinulong nitong si Ka Oscar sina Botyok. Paparating kasi ang kapitan ng Kangalwang sa kanilang sityo at sa tingin nitong si Ka Oscar, maaaring napag-alaman na ng mga ito ang pagdating ng tatlong mga sundalo. Ngunit nakahanap naman ng rason ang mga ito dahil sa mga sandaling iyon, paparating na din ang kapistahan ng sityo. Nang magkausap na ang kapitan at itong si Ka Oscar, sinabi nitong si Ka Oscar na mga bisita niya ang tatlong mga binatilyo na galing pa sa malayong kamag-anak nila. Wika naman itong si Kapitan Berting. Hindi sa pinagbawalan ko kayo, Ka Oscar, dahil nalalapit naman ang kapistahan dito sa sityo ninyo na sakop ng lugar ng Kangalwang. Ngunit kinakailangan na ipaalam niyo sa akin kung may mga bagong darating. Nalalapit na naman ang tag-ani at batid kong alam mo ang ibig kong sabihin. Ayaw kong kumalat ang balita tungkol sa mga nilalang na iyan doon sa mga karating na lugar. Baka maisip ng mga ito kung gaano tayo kahina at mapag-alaman pa ang mga naunang insidente at mga naunang nabiktima ng mga nilalang na ito. At magkakaroon pa ng pag-iimbestiga ng mga pulis. Alam mong hindi lahat ng mga pulis naniniwala sa mga aswang. Kaya natin nalabanan ang mga iyan kung magsama-sama lang tayo. Bukas na ang kabilugan ng buwan. Mas nakakabuting paalisin mo muna ang mga bisita mo at pabalikin mo na lamang pagkatapos. Tumaas na ang tono nitong si Ka Oscar. Sagot naman ito doon sa kapitan. Bakit, kapitan? Nakakasigurado ka bang matapos ang pag-aani, mabubuhay pa kami? Para kang nagsasalita lamang na hindi alam kung gaano kahalaga ang kaligtasan ng mga tao dito sa sityo. Iyan din ang aking ipinagtataka, kapitan, kung bakit dito lamang sa aming sityo namimisti ang mga nilalang na iyan. Bakit doon sa ating baryo, kahit na isa ay walang nabibiktima? Kaya nasabi mo ang mga bagay na iyan dahil hindi mo naranasan ang kahindik-hindik na mga kaganapan. Tumaas na din ang tono ng kapitan, kaya pinahinahon na ang mga ito. Nang umalis na ang kapitan, mariin pa rin itong ipinagdiinan na kailangan na paalisin ang mga bisita nitong si Ka Oscar kung ayaw ng mga ito na madamay ang grupo nila ni Botyok sa bagsik ng mga nilalang. Mariin din na ipinagtataka nila ni Ka Oscar ang mga bagay na iyon.
Makalipas ang ilang mga sandali, paparating pa lamang ang gabi, nakakaramdam na ng kakaibang pangitain itong si Butchok. Kakaiba na ang samyo ng hangin sa kapaligiran at kakaiba na din ang galaw ng mga ibon doon sa kalangitan. Bukas pa ang kabilugan ng buwan, ngunit sa tingin ni Butchok, mukhang umaaligid na ang mga nilalang na iyon sa sityo ng Nipa. Agad na kinausap na nitong si Butchok itong si Ka Oscar. Wika nitong si Butchok. Ka Oscar, may mga pangyayari ba na bago ang pagdating ng kabilugan ng buwan, nagkakaroon na ng pag-atake ang mga nilalang na iyon? Sagot naman agad nitong si Ka Oscar doon sa sundalong musang. Oh, Dudong Butchok, nung unang pagkakataon na umatake ang mga ito, tatlong gabi na nanalasa ang mga ito dito sa aming sityo, kaya mas marami ang mga nabibiktima ng mga ito. Bakit? May mga kakaiba na ba sa mga galaw ng paligid? Sagot naman agad nitong si Butchok. Oo, Ka Oscar, at kinakailangan na natin na humanda at kailangan na maabisuhan ang lahat ng mga tao na huwag nang lumabas pagkagat ng dilim at manatili ang mga ito doon sa kanilang mga kwarto kung saan ligtas ang mga ito. Simula kasi nang mangyayari ang mga pag-atake ng mga nilalang, gumagawa na ang mga ito ng mga pulido na silid na hindi basta-basta na mapapasok ng mga nilalang na iyon. Iyon ang kanilang paraan para makaligtas sa mga mababangis na mga nilalang. Pinaghanda na din nitong si Butchok ang lahat ng kanilang mga inihandang mga armas. Samantalang ilang minuto na lamang, nalalapit na ang pagsapit ng gabi. Napakatahimik na ang buong sityo na wala ka nang makikita pang mga taong gumagala. Wala na ding makikita pang mga tao doon sa taniman ng mga gulay ng mga ito. Sa mga ganitong oras kasi, madalas na mayroon pang mga nagtatrabaho doon. Halos lahat ng mga tao sa sityo ng Nipa nandoon na sa kanilang mga kabahayan. Lahat ng mga ito kinakabahan na sa maaaring mangyayari ngayong gabi. Iniisip na ng mga ito kung sino-sino kaya ang maaaring mabibiktima ng mga nilalang sa kanilang mga kasityo. Samantalang sina Butchok naman, kasama sina Ka Oscar at ang dalawang mga matatanda, kasama din ang dalawang tauhan nitong si Ka Oscar, nandoon na sa kinaroroonan ng grupo nila ni Butchok na tinatawag nilang istasyon. Tutulong ang mga ito sa pagbabantay ngayong gabi. Ngunit paalala ni Butchok sa kanila, hanggat maaari, huwag nilang direktang kalabanin ang mga nilalang na iyon at hayaan na muna sila ang bahala sa mga ito.
Nang tuluyan ng kumagat ang gabi, mas lalong nagiging parang sementeryo ang sityo dahil sa sobrang katahimikan. Patay na din ang lahat ng mga ilaw sa bawat kabahayan. Tanging ilaw lamang ang nandoon sa mga posting nakapalibot sa bawat eskinita. Tahimik lamang din ang grupo nila ni Butchok na mariin ng nakikiramdam at nagmamatsyag sa buong paligid ng sityo ng Nipa. Itong si Nonoy ang nakapwisto doon sa pinakaitaas na parte ng kubo na nasa bubong kung saan ginagawa nila ni Ka Oscar ang bagay na iyon para makikita agad ang mga kaganapan sa buong paligid.